Yung unang itinuturo na mastermind, aba, siya na ngayon ang star witness. Ang galing, di ba? Ah, nakakapagod na kayong mga putang ina nyo. Sa tingin ko, oras na dapat na wakasan ang malinaw na sistematikong panloloko. Alam nyo kasi itong gobyerno na to ay nagtatago sa isang poder na tatawagan nating transparency. Kung saan ang katapatan ay sila na daw ang maglalagay sa unahan. Pero ano ang nangyari nang simulan imbestigahan ng infrastruktura ng bansang ito ang I C I? Para bang naglabas sila ng isang malaking kurtina at nagsara ng pintuan at sasabihan tayo na huwag kayong mag-alala, tiwala lang. Eh wala nga kami tiwala sa inyo, di ba? Kayo ang nagnanakaw ng pera namin. Kaya nga kayo iniimbestigahan eh. Pero ang katotohanan, walang tunay na katarungan sa saradong investigasyon. Dapat malaman ng taong bayan ang pagdinig ng I C I. Bakit? Paano kami magtitiwala sa inyo? Eh kung sarado yung proseso. Pera ng taong bayan ang pinag-uusapan natin dito. Yung pera na pinanggagawa ng mga tulay, ng mga kalye, ng mga bagay na magpapagaan sana ng buhay namin, dapat bawat sentimo alam ng tao kung saan ito napupunta. Kasi dugot pawis namin, pagod at puyat namin yan. Kaya karapatan namin malaman kung saan napupunta ang pondo ng bayan. At sa mga usaping redak-redak na yan, pinapakomplikado nyo lang yung sitwasyon eh. Para lang mapaikot nyo yung mga tao, tas sasabihin nyo na meron nangyayari. Kayo ba? Payag ba kayo na ganun? Ako hindi ako papayag. Ang hinihingi lang naman namin ay yung ganap na walang pagkukubling liwanag. Dapat malaman natin ang mga itsura ng mga taong involved. Dapat alam din natin ang bawat salita, bawat hinga, utot, pag-atubili, pagnginig ng boses. Dapat mababasa rin namin ang bawat dokumento, bawat pirma na pipirmahin, at yung porsyentong komisyon na natatanggap nila. Dapat lubos naming naintindihan kung ano ang nangyayari. Dahil Gusto lang rin naman kasi namin malaman sino talaga ang pinoprotektahan nila. Gusto lang rin namin malaman sino ba talaga ang may tunay na salarin. Pero kung itatago niyo yung proseso, tapos bakit para bang lagi niyong pinapahaba yung kwento, tapos pag meron na tayong tutumbukin, biglang ililihis niyo yung kwento. Putang ina, ano ba nangyayari? Dahil kung wala naman talaga kayong tinatago, bakit kayo natatakot sa amin? Bakit ayaw nyo malaman ng taong bayan kung ano ang nag- nangyayaring pagdinig sa I C I? Kasi kung wala naman kayong tinatago, dapat hindi rin kayo matakot, di ba? At saka, hindi lang naman ako ang nanghihingi o nananawagan. Pati na rin ng mga simbahan ay nananawagan katulad ng C B C P, Iglesia ni Cristo, at saka ang mga malalaking mamamahayag katulad ng mga, mga ulat ng A B S C B N. Lahat nananawagan na i-livestream ang proseso at gawing hybrid para malaman ng lahat ng tao ang katotohanan. Tapos pagtatanungin mo sila, bakit kailangan isarado? Sasabihin nila, para mabilis. Eh putang ina, yan nga yung pinakamabagal na paraan para ma-, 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 makuha ang katotohanan. At higit sa lahat, hindi ba kami ang mga boss nyo? Mga public servants kayo, di ba? Eh bakit parang hindi nyo kami pinapakinggan? Bakit parang kayo lagi ang nasusunod? Ano ba tingin nyo sa amin, mga uto-uto? Yan na lang ba ang tingin nyo sa amin, mga uto-uto? Mga asong sunod-sunuran sa mga pakulo ninyo? Aba teka, baka nakakalimutan ninyo, mga empleyado namin kayo. Kami ang nagpapasweldo sa inyo. Tumataba ang mga anak ninyo dahil sa amin. Kaya karapatan namin malaman kung saan napupunta ang pondo ng bayan. Tapos, sasabihin pa nila, tapos sasabihin pa nila, protektahan ng sensitibong impormasyon. Isang malaking kasinungalingan. Dahil ang tanging sensitibong impormasyon na pinoprotektahan nila ay yun yung mga pangalan at mukha ng mga putangin ng mga magnanakaw.
Ano sa tingin mo? Tama ba ito o hindi?
Siguro for me lang na since na na-open naman yung flood control na issue, mas okay nang i-broadcast nila kung ano yung nangyayari para maging aware din yung ibang tao, especially yung ibang department na ibang maaring meron din ganong issue.
Ay, actually hindi po ako sangayon sa mga private investigations kasi hindi po natin alam kung ano nangyayari and wala pong transparency. Kasi ang kailangan po ng mga Pilipino ngayon, transparency, kasi nag- nawala na po tayo ng transparency sa flood control project eh. So kung tatanggalin pa po natin yung transparency through private investigations, edi parang tinatraidor po natin ulit yung mga Pilipino. So hindi po ako agree doon. Ah, so kung mananagot lang po ang usapan, edi yung current administration, which is si Dut- si Bongbong Marcos and si Sara Duterte, both po sila liable sa mga nangyari sa Pilipino kasi sila yung tumatayong pinuno ng sambayanan ngayon sa Pilipinas. And I think dapat din managot yung mga senador na naidadawit ngayon kasi hindi naman sila magbabanggit ng pangalan kung wala namang credible evidence behind it. Yun nga lang, sa justice system natin ngayon, hindi napapatunayan ng maayos kung sila ba yung may kasalanan o hindi. Usually, nakakatakas yung mga involved na ma- high-ranking official.
Hindi po, dapat po kasi malaman din po ng taong bayan yung nangyayari po. Hindi po siya pwedeng maging private para sa akin.
Hindi.
Bakit?
Kasi dapat open sila sa atin eh. Kasi isa sila sa ano eh, sa part ng government. So dapat open sila sa atin at hindi yung sa kanila lang yung, kumbaga hindi nila sinisikret sa atin yan.
Bakit?
Mahirap yan, bossing, kasi sa Pinas, madaling bayaran eh. Kumbaga, hindi lahat okay. Kumbaga, kung gagawin, kung gagawin ito ng privado, di sasabihin ko, paano magiging aware yung mga tao? Kaya nga balita eh, dapat alam ng mga tao. Kung ipa-private, pwede kasing mabaliktad eh. Hindi natin alam yung pwedeng mangyari. Mas maganda kung investigasyon, pakita sa tao para sa transparency kasi buwis ng tao yun eh. Dapat alam ng mga tao kung saan napupunta yung pera nila. Kaya dapat transparent, kita. Dapat i-public kumita.
Ang Kiko Patrol ay walang kulay na kinikilingan. Para po kami sa kahit kanino na may magandang hangarin sa bayan. Kahit anong kulay ka pa. Para sa Pilipino, para sa Pilipinas, Kiko Patrol, ano?